Hello guys! Kumusta kayong lahat? Long time no see. Nandito ulit ako sa aking ano, sa aking taniman. Sa aking maliit na taniman, pinagtataniman. Guys, yung mga bagong silip pala ngayon, please subscribe. At saka tapusin yung panonood nyo. Saka lagi nyo panonoodin yung aking uh, video. Okay guys. Tapos ang eleksyon. Ito, nandito ako. Na-busy kasi <laughs> sa eleksyon. Okay guys. Matagal na ako hindi nakapunta dito. Haros ano. Haros mag-iisang buwan. Ito na yung aking resulta ng aking mga tanim. Mga tanim na ewan ko. Ang daming laglag guys na ano, mga nyog. Tsaka palapa. Marami. Ayun oh, mga laglag oh. Ayan. Meron pa doon. At saka mayroon pa dito. Dito sa kabila. Ayan, mga laglag na palapa. May nakasabit pa doon oh. Na palapa. Tatanggalin natin. Kasi, kaya lang minsan ano eh. Ang tawag sa amin, eh parang wala na to ata lam, ano. Parang wala nang tubig, sabaw. Ihagis natin dito. Ang palapa oh.
Marami ng damo, ga, ano, bunutin. Yung mga damo bubunutin, marami na. Ang dami ng damo. Oh. Halos mag-iisang buwan kasi ako hindi nakapunta dito eh. Yung mga damo. Oh. Yung ano, okra. Yung isang bunga, ayan. Gulang na. Matigas na. Gulang na siya. Ang dami mga damo, ayan ang mga damo. Tataas na ng mga damo. Ayan. Bali, bubunutin natin yung mga damo. Gagawa ko ng paraan para hindi makapasok yung ano, mga manok dito. Kinakalkal talaga. Mataas na yung aking saging. Oh. Langka, mataas na rin. Malaki na. Dalawang taon na tong ano, itong langka, dalawang taon na. Kalamansig. Ha, ito. Ano na natin, oh. Pwede na, gulang na, magyayelo na. Ayan. Pipitasin natin, guys. Kasi pag hindi ito pinitas, yung kalamansi magiging ano, magiging ang tawag doon, mamamatay siya, maiiga.
Ano, hindi ko nadala yung aking kutsilyo, yung aking itak. Yan, pipitasin natin guys. Kalo, ma, kalo kalamansi, ang amoy nun. Ay, ano, nagdidilaw na kasi. Nagyayelo na. Kailangan natin pitasin. Yan ang magiging sakit ng kalamansi pag ano, pag hindi mo pinitas. Kailangan pitasin para hindi siya magdilaw yung kanyang mga dahon, maiga, mamatay, matuyot. Ganyan. Kailangan talaga pitasin eh. Hindi pwede mahinugan. Ganyan ang ano, problema sa kalamansi. Kailangan di mahinugan. Yan. Pwede na. Ito hindi pa pwede ata oh. Hindi pa. Konti lang naman bunga guys. Ilang piraso lang. May panggamit na. Ayan. May panggamit na. Mayroon na siyang panggamit. Meron pa naman bunga iba eh. Ayan oh. Nasa taas. Ayan, yung mga bagong bunga. At least, nakakapag-harvest na, nakakapag, ano, nakak, napapakinabangan na kahit konti lang yung bunga. Kahit konti lang. Dito sa isa wala pa eh. Ito wala pa. Maliit pa lang. Tumataas na rin oh. Kakaroon na ng magandang mga sanga. Uy guys! Wala, ano yan? Ayan oh. Eh, yung langgam na ano, itim. Nagsisircle. Mga langgam oh, itim na langgam. Para siyang ano, anay. Hit, it, hit, ano, hitsura niya parang anay. Mga, bil, mga biluging ano, mga biluging langgam. Para siyang black ant, ano to, black, black termite, ganyan. Pa-circle sila oh. Dumadami.
Wala nang sabaw. Ang ano to, yung kanyang dahon, yung kanyang ano, yung tawag nun, may tawag dun eh. Yung kanyang, di ba tumutubo, nandun lang sa loob, hindi nakakalabas. Pangit. Ko pangit. Puti. Ibig sabihin ito, pag ganito klaseng puti, dito sa may, ano niya, may mata, tawag sa amin, gaob. Yung kanyang laman, humihiwalay sa bao. Kaya minsan naman, nabubulok na sa loob. Bagay lang to pang ano, pang, bagay na to eh, kuprahin. Hindi pwede pang ano, pang gata. Yung pang kakayurin mo. Hindi maganda kasi humihiwalay sa ano, sa bao. Hindi maganda kayurin. Ito maganda. Hindi siya puti. Medyo ano siya, brown, brown lang. Maganda to, hindi rin hindi to humihiwalay sa ano, sa bao yung kanyang laman.
Okay guys. Nagbunot ako ng damo. Hindi ko na lahat. Hindi kita eh, pero madamo na yan guys. Mga isang dangkal. Ang taas ng mga damo, dalawa. Isa hanggang dalawang dangkal. Lalo na dito. Yung naipon kong damo. Yung iba sinunog ko. Hanggang doon paikot. Yung iba hindi ko na pinakita. Dito pa. Susunod na lang to. Yung banda dito. Yan, banda dito. Ayan oh. Dami pa oh. Damo yan niya dyan guys. Pero hindi halata. Pero damo na yan. Guys, yung aking mga pinya malalaki na. Tsaka may bagong ano dito. Yung aking tanim wala pa isang taon na pinya. Nagbunga na. Saan ba? Hmm. Wala pa isang taon tong pinyang to. Namunga na. Tapos yung nandito guys na ano, native. Ayan oh. Ayan. Nagbunga din pula oh. Red na red oh. Ayan oh. Native siya pero red na red siya oh. Red. Ayan. Di ba? Ibang klase to pero native. Oh, red pineapple. Magkakaiba talaga guys sa mga ano, mga bunga. Red pineapple. Native lang yan. Tapos ito pa, oh. Ito native din to. Liit oh. Ibang klase din. Hindi katulad ng pula. Ito pink ang kanyang ano. Oh. Ayan oh, pink. Ito yung mga Hawaiian guys. Oh, lalaki oh. Yan. Laki. Ito na yung malalaki. Ito rin oh. Ganitong klase mga bulaklak pa lang to. Oh. Hawaiian, lalo na to. Ang laki oh. Ayan. Ito pa oh.
Ito medyo gulang na. Siguro ano pa, mga dalawang linggo pa to. Maliit lang, pero ang ano nito, ang Hawaiian din to, kaya sanga na lang to yung nabunga eh. Dami oh. Meron pa dito, bago. Wala din, wala pa rin tong isang taon. Ayan. Maliit nga lang. Maliliit eh. Dito rin guys, oh, ayan. Halos nagsasabay-sabay na oh. Wala pa isang taon din to. Dito sa malapit sa ano, bakod. Sa mayroong ano. Ah, ito, malunggay. Wala pa isang taong yan guys, oh. Bunga na. Ito, ano to, malaki rin, malaki to eh. Wala pang bunga. Malaki, malaki to. Malaking pinya pero wala pang bunga. Wala rin. Oh guys, uuwi na rin ako. Yun lang, binisita ko kasi nga halos isang buwan akong wala rito. Pinagbubunot ko yung mga damo. Kinumusta ko. Natutuwa lang ako sa aking mga pinya ang lalaki. Marami. Nagsusunog yung aking kapitbahay. Kasi nandyan, dumating. Sinusunog niya yung mga tuyong dahon. Yung mga palapa. Ayan o. Sinusunog niya yung mga mga tuy, mga palapa, tuyong ano, tuyong dahon ng nyog. Pantanggal na rin sa ano, sa lamok. Ang daming lamok kasi. Mamamatay din yan, mawawala rin yan. Hindi naman masusunog yung mga damo sa tabi-tabi kasi mga ano, basa pa yan yung katabi. Kasi umulan kanina, kaya basa, hindi yan masusunog lahat. Kaya yung araw eh, oh. Yung araw. Dapit hapon na kasi. Guys, uuwi na ako. May dala akong dalawang buhok, ah, nyog. Malilima to, kaya lang yung iba eh, ano na, wala nang sabaw. Mayroon ng mga tubo. Ang gaya katulad niya, no. Oy guys, thank you do sa mga bagong subscriber. Thank you sa inyong kapa-, pa-, panunood.
Tuyo na yung ano yung daan. Kaya lang pag umuulan, nagkakaroon ng ano, lamaw. Ayan, katulad niyan. Nagkakaroon ng lamaw. Pag umuulan, katulad kanina umulan, kanina umaga. Okay guys, God bless sa ating lahat. Bye-bye. Palabas na ako sa may highway, sa may kalsada.